Yung naamoy kong malansa panigurado yung sugat ni nanay.
Opo. Opo.
Hmm. Uh, mahirap po kasing ligawan si nanay kaTechRam. Mahirap ligawan.
Ewan ko po, TechRam, kung makakarating ng Pasko yan.
Mag-ano ka muna, mag-good morning at mag-hello sa...
Hello, good morning po mga kaTechRam, mga ate kuya, nanay, tatay, lola, lola, at sa mga kaTechRam po natin dyan sumusubaybay, aya, aya, uh, and sponsors, and TechRam family, go! Tara na po. <laughs> Good morning po sa atin.
Sir, ba't nandyan, ba't nandyan po tayo, sir?
Gabayan niyo po kami. Gabayan niyo po kami. Tara na po!
Inda! Oh, nandito na naman kami.
Linda.
Oh, nasa si Boy? Ha?
Wala po.
Wala.
Wala po. Wala po.
Ha?
Wala po.
Ano, ano? Wala, hindi na maubos ito. Paano ba ito? Ha? Hintay na lang ang kanya. Ayaw niya eh. Yung mga asawa kung saan saan nagpupunta, iniiwan. Sila ang mag-isa din eh. Anong gagawin natin din eh? Ha? Ayaw naman magpalinis. Lilinisin ko yan eh. Ha? Ayaw kami pumasok man lang din eh. Gusto niya, siya lang daw.
May ginunto ang puso kayo, TechRam, sa nakakaawa.
Eh, hello. Tay, kumusta po? Saan po kayo galing?
Ganun. Dito lang po, nandaras ako sa simbahan.
Ay, pasok na po kami. Magandang umaga po.
Sa simbahan ng Diadaras, hindi dito.
Eh, paalang-alang sa baryo, politika.
Alang-alang sa baryo.
Na, ba, na baya, bayan niyan, ni Kapitan.
Pag, pag nagkasakit, nagkasakit ka niyan, ako rin ang napipirisyo. Hindi itong asawang bantayan mo.
May ginunto ang puso kayo, TechRam, sa nakakaawa. Kung pumayag lang, magaling na.
Kagaya nito, ayaw man lang magpa kakausap. Tinuruan ka na ng maghugas ng ayan.
Kuya Che, magdamag. Idamag po.
Mhm.
Kaya po ganyan. Pagsabi-sabi.
Alam mo pa rin.
Papa, papagamot na po ba si nanay?
Paggamot natin.
Papagamot na siya?
Ayaw naman.
Eh, ayaw, paano mangyayari ito?
Mamatay.
Tingnan mo ay pa.
Ako po lahat, trabaho, kaya ako minsan.
Lumalakad ka pa.
Naka, nakakasuyo pa ako sa bahay. Inutusan ako ni Kapitan.
Hmm, wala namang nag-uutos sa'yo.
<laughs> Hindi.
Mabuti ka na lang sumusuyo doon. Hindi itong asawa mo suyuin mo.
Pakikisama yun. Hmm.
Nung malakas ito, ikaw ang sinusuyuan. Ngayon may sakit, kailangan ikaw naman.
Si Peter.
Huwag mong iniiwan.
Ibigay.
Asan ba?
Ah, eto, nakakulabot. Halika nga.
Hindi ko alam.
Yung paa mo na yan, pag di mo pinagamot yan, mabubulok yan.
Hmm.
Tingnan.
Nabubulok na.
Bulok na nga eh. Tagal ka nang pinagakan. Ayaw mo.
Mahirap po kausap.
Di mabuti meron taong tinatakan ng Panginoon na paggamot ka,
Pagamot ka.
Oh.
Ikaw man, pinapagamot mo rin,
pasalamat ka.
Tingnan ko nga, tapyas,
ayaw.
Nagagamot ko.
tapyasin ko na nga lang kaya ni Rick kung ayaw mo pagamot.
<laughs> Bala rin naloy ko yan. Yan pega
Yan.
Oh. Talagang ayaw mo na.
Mala, ah,
Eh, hindi.
Ay, mayawan na imeto.
kuya, agalaw malagnat siya pa kanya.
Ano daw?
Alam ka rin niya mamirasisiba.
Dadaling ka na ngayon, eh, rin kotse. Oh.
Bihisan na kita. Kuha na kitang pambihis doon. Ha? Tingnan ko nga ulo mo.
Uy, ayaw mo na kung ayaw.
Mahirap kausap eh.
Wag na. Ala, talagang mahirap pilitin.
Gusto na mamatay.
Gusto nang mamatay, eh nga, ta- kaya nagdala ko rin, tatagpasin ko na.
<laughs> Mahirap kausap.
Uunahin ko yung paa muna.
Hindi po TechRam nung una pa.
Ah.
Kinakausap nyo na.
Ah.
Pagagamot ayaw. Mahirap kausap.
Kung ayaw nga pag, paggamot, kaya pinahasa ko rin
Ayaw po. <laughs> Mapa, mapabiro po yan.
palang panampong para tagpasin ko na yung paa. Ayaw rin lang paggamot.
Mapabiro, mapabiro po yan.
Putulin niya lang ah, tay.
Puputulin ko na, asa be sangkalan, kunin mo nga yung ano ron.
<laughs>
There.
Nami, nag, mapabiro po yan.
Ipatong mo ron sa sangkalan.
Mapabiro po.
Isang taga ko lang ire, putol ire.
Nagbibiro po yan.
Hmm.
Kung ayaw pagamot,
<laughs>
ayaw mo sa santong gamutan, ere, sa santong tabakan.
Maraming tinulungan si TechRam.
Oh.
May ginamit ng puso, sinigura ng Panginoon.
Ay, pag nadala sa ospital yung gagaling.
Manahimik.
Pag kinakausap ka,
Ha?
Pagka hindi dinala sa ospital, hindi gagaling.
Magtitiis ka ng
eh, noon pa eh, inaano na
nararamdaman mo ang
Ne tatay,
namin, nung
kirot.
kuya,
bago-bago pa lang eh, talagang inano na nung mga,
Doon lalagyan ng gamot yan.
Tekram, may
Nay, binilan ko kayong gatas, Nay.
pinaubos ko lang sa kanya.
Gatas at saka grocery, Nay. Binilan ko kayo.
Opo.
mm,
Mahirap po kausap.
Pasensya na daw po sa inyo.
O, sige.
Wala, masaya sila niya.
O, mo, alam mo naman yung... Alam nyo naman yung...
Magdamag po nagsabi-sabi, kaya natutulog na. Pati po ako, pinupuyat.
Tingnan ko nga ihita, ilitaw mo nga po, tagpasin ko na.
Teka, tingnan mo na.
Talaga.
Pagpalayan po kayo ng Panginoon.
Binilan ko kayong grocery, tay.
Opo. Sa ginintuan yung puso, sa
O, ere, mar...
May mga
Ere, binili ka ng grocery ni TechRam.
mga ma... Na, nakaka, sana ma, sa mga nakakaawa.
Pasalamat ka. Sabihin, alisin mo nga yung talakbo mo.
Humaba sana po ang buhay niyo.
At kami naman na mag-asawa, pasalamat na kami. Nasa magandang kalagayan na sila.
Oo.
Hindi na namin sila iniintinding yung pagkain, yung mga gamit sa...
Kapalit to sila tatay tsaka yung...
O eh, eh sila, eh yan. Ere, kung mo nagsasakripisyo kami rin sa mag-asawa ni Ere, hindi lang sa kanila, yung may, may kapatid pa sa Manila yan, eh sa ganun naman.
Hmm. Ah.
O, mag-anak.
Pero tay, maniwala kayo, yung sakripisyo nyo, yung pag-alalay nyo sa kanila, may kapalit yan kay God.
O. Mm. Eh yung aking mga salitang ganun, kumbaga sa ano, oh, parang binibigla ko lang.
Opo, naintindihan po ng mga ano yun. Mm.
Eh kasi pag di mo, oo, pag di mo binigla, ayun, na ano naman sila, pagka ano, maano na.
Kahit po ako na ano ko naman po eh. Ayun.
Oh.
Ayun, ano na si nanay, pagod na pagod na.
Ewan ko po, makakarating sa Pasko pagka hindi nagamot. Dalawang taon na po niya. Sakripisyo. Kaya naawa po ako.
Tay, dito po kayo.
Naawa po ako sa kanya.
Pa?
Naawa po ako sa kanya.
No, kaso...
Pinaglalaba ko pa po yun.
Opo, may ganyan din po kaming ano, kasama dati. Pagka pinilit pong dalhin sa hospital, mahirap po talaga.
Ah, ganyan.
Si Lola Luz kaTechRam, pagka talaga yung pinapagamot ayaw, mahirap lang, mahirap din no talagang gamutin. Yung naamoy kong malansa, panigurado yung sugat ni nanay.
Opo. Opo.
Hmm. Uh, mahirap po kasing ligawan si nanay kaTechRam. Mahirap ligawan.
Eh, ewan ko po, TechRam, kung makakarating ng Pasko yan. Napakahirap kausap.
Hmm.
Eh ako naman, dahil asawa ko, pinagpapasensya ako.
Oo.
Binibigyan ko lang pong pagkain din yan. Hindi naman po nakakalakad na mabuti.
An- ano pong pagkain niyo kanina?
Pero ito po isda, binigay lang po ng kapatid ko yan.
Hmm.
Hmm.
Binili ako. Binibili po ako.
Yeah.
Kawawa kami kung hindi ako kapatid ko.
Yeah.
Kita lang.
Kaya pakinggan niyo yung mga kapatid niyo.
Oo, pinapayuhan po kami. Ako, sinessermon ako minsan.
Ano pong pangalan ni Tito?
Jaime Santos.
Si Tito Jaime.
Ah.
Makinig ho kayo kay Tito Jaime, no?
Nakikinig po talaga ako dyan.
At saka po si yung pong kapatid niyo.
Sinda. Si Ating.
Si Ating. Si nanay kasi ayaw makinig. Ala, lumalala na yung sugat niyo.
Bulok na.
Masakit na ho sa bombonan na yung amoy.
Uh, Teka, ewan ko po, makakarating ng Pasko pa yan.
Po. Ah, matag matagal pa yan to eh.
Kung, kung, kung minsan, magdamag, pati po ako pinupuyat, tingnan mo, nangayaya po ako.
Kaya lang dapat madala sa hospital. Hmm.
Sabi-sabi, eh, pinagpapasensya ko po, wala akong kasama sa bahay.
Opo. May dala po akong gatas niyo tay, oh. Ano to? Oh, magtimpla po kayo. Ah, pampalakas ho ng ano yun.
Yeah.
Dalawa po yun.
Bibigay ko lang. Mamaya po, eh, magdamag pong puyat yan.
Nga po. Magano po kayo.
Mm-hmm.
Magtimpla po kayo.
O, mamaya na po, eh, natutulog pa yan.
Kami.
Medyo busog pa, galing po nag-almusal pala.
Ah.
Almusal pa lang po kami.
Mm.
Salamat po.
Welcome po.
Hmm.
Inaantok pa rin si nanay.
Ah.
Sumusuyo ko sa baryo, kahit basura lang.
Mm.
Sinusunog ko. Alang-alang sa baryo, nakakatulong ako.
Oh, galing daw po si tatay sa ano, sa simbahan ng, ng nagdamo po siya.
Sige. Simbahan. Nagtamo. Kaya may dala po ako sa loob.
Tay, ayaw niyo po bang humaba yung buhay niyo?
Wala po. Wala po sa sarili.
Nga
Wala po sa sarili.
Wala kasi sinasabi kang araw ngayon. Pag sinabi yung araw na yun, bidak sumusul pa paano.
Wala, wala po sa sarili, TechRam. Pasensya na po kayo.
Ano, pagkakamay isang taong katulad niyo.
Hmm. Naawa lang po kayo sa amin, kaya ganyan.
Mm-hmm.
May, may ganyan sandali lang ang
Pagka po hindi ko kayo nagpadala sa hospital,
Pagka ginigyan ng hospital, tubig na, tubig lang, mainit, alat lang, matagal po ako.
buhay niya. O sige, titimpla kong gatas.
ah, uh, patimpla niyo.
Dayo ko ito, impyerno sa titira natin.
Baso man, sardinas.
Baka mapano po kayo pagka hindi ko kayo nadala sa hospital.
Hindi, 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 hindi.
Ay, di na po.
Kunin ko ng papel.
Mahigit sa, baka may isang buwan yan.
Kailangan niyo magamot.
Eh, di ko na po kaya, matanda na ako.
Nay, makinig ho kayo sa mga matatanda sa inyo.
Hindi, basta Lunes, nakikita ako.
Mahirap po kausap, TechRam.
Lunes, Lunes yan.
Nay, may nagpapabigay ng pera sa inyo eh.
Hmm.
Ay, hindi.
Uh, may nagpapaabot ng pera sa inyo, five thousand.
Ah. Hmm.
Ano ko mapera?
Bigay na lang po sa tatang ko.
Apo.
Eh, matinong pag-isip ha.
Totoo na umalis din. Alam ni ate din yung ugali ng kapatid niya.
Hmm.
Tapos ng teacher eh.
Kung minsan binagti, di ako pinapansin.
Sus, ama namin.
Wala, wala mang paniwala ko. Hindi kami kami bahay. Ganito nangyayari.
Naiiyak po niya.
Ba't po kayo umiiyak, Nay?
Huwag mo pilitin yung buhay niyo.
Eh, puyat, puyat po.
Nay?
Ang binibigay, papatay, papatayin niyo ko.
Magdamag po nagsabi-sabi. Oo, oh, yeah.
Yan ang totoo.
Wala pong papatay sa inyo, Nay.
<laughs>
Hindi basta huwag mo pilitin gusto mo. Gusto mo.
Oh, hindi ko na ho kayo pipilitin.
Gusto mo mo sa kumain sa Lunes.
Salamat po, TechRam.
Lunes ang paniwala ko, tinig siya paniwala.
Pabayan pa sana ng buhay niyo ng Panginoon.
Hindi ang gagawin sa akin, wala na
Kayo, kayo din tayo.
Marami kayong tinulungan na kawawa.
iba.
Ah, wala na akong pipilit sa inyo, Nay.
Wala mo pilitin ko ito. Isa araw sinama ko sa anak mo ginawa mo.
Pero, pero TechRam, ewan ko kung abot tayo isang buwan at kalahati, hindi na.
Yan ako ang ginawa na ginawa mo. Sinatraidor mo ko.
Kawawa. Kaya tinutulungan.
Pinapalaban mo yan ako. Pagkakaya mo na lahat ng bagay, lahat ng pera ako mayaman, wala na iba.
Yan, iyak, magsabi-sabi. Kaya naawa po ako sa kanya.
Ang kanapapatak mo ako ng puso na ganda masino.
Kaya po naawa po ako sa kanya, TechRam.
Nanaigit si Angie, Santo.
Hmm.
Ah, wag na po kayo iyak, Nay. Wala na, wala na pong ano, wala na pong
Bigay na, bigay na lang kay Tatang. Matinong pag-isip.
Para naman dito, alam pa na wala sa
mamimilit sa inyo.
Rarasyonin na lang po kami.
palibutan.
Ano po, Nay?
Hindi.
<coughs>
Isa lang paniwala ko. Ganun.
Opo.
Sa simbang Katoliko. Nagtakuya ate Mary kung binili talaga. Nakakatanan naman ko.
Ay, Nay, sasayawan daw po kayo ni Kuya Kirby.
<laughs>
Hindi. Alam, alam ni Kuya yung ugali ko. Kabisado yung ugali.
Ma! Maggatas ka muna.
Sasayawan daw po kayo. Kuya Kirby, sayawan mo daw si ano.
Magsabay ka ba? Inumin mo palulo na.
Sayawan mo daw si Nanay.
<laughs>
Ay, tignan niyo daw po, magaling po sumayaw to si Kuya Kirby.
Hindi ko magalam. Pinilo mo. Hindi ko na ibibigay importante mag-aarte ko sa impyerno.
Ay, mag-ano muna kayo.
Ma, TechRam,
Nay, mag
Patay mo ako hindi. Basta gagapon ako sa gusto ko.
pasensya na po kayo, ma magdamag po nagsabi-sabi.
Masaya ako sa gusto ko.
Bawat maisip niya, sasabihin.
Wag na ho kayong umiyak, Nay.
Eh, malapal yung walang maganda ito, maganda to.
O sige po, sabihin niyo po sino nang-aaway sa inyo.
Kayo!
Ay,
Bigla kayo mo.
<laughs> Tiyo ay, ikaw.
hindi ko po kayo inaaway, Nay.
Ate Kuya, ay may salita na pero hindi gagawin tatagal ako.
<laughs> Huwag mo pagiging TechRam.
Hindi ko... Okay na kayo, Nay? Wala na po sila, umalis na po sila.
Ikaw na pwede ka na ulis.
Hmm.
Pag napilit pa may mabinyag pa ako. Wala ba makakatuwa ko di?
Opo, magkay... Magkaibigan na po tayo, di ba po?
Walang para pa sa akin, walang kaibigan.
Hmm.
Sa importante pag mo ang buto.
Mag-iwan po ako ulit ng pera, no?
Iwan mo, basahin ko.
Opo. Saan ko po ilalagay?
Sabi na wala ko sila ng paniwala.
Nay, kailangan niyong magpagamot, ha?
Ay, hindi mapag ano, pinagam mo para makapagpapilis.
Kasi mapapahamak po kayo pagka hindi po kayo nagpagamot.
No, wala na mo para kakapera ka. No.
Oo.
Pagka hindi ho kayo nadala sa hospital, mapapahamak po yung pero kailangan lang po i-check yung paa niyo.
Wala, wala akong sakit. Papalitan. Basta nakikinig ako sa palibutan, ng paniwalaan ko.
Kailangan po kasi ma-check yung paa niyo, eh.
Hindi, hindi, hindi. Ano, ano ko sa pangalan ko, tagukunin pangalan, bababigkas ko.
Oo.
Kunin mo, makakapera ka mara. Sa panahon tumad ng buhay, pero kasi lang.
Oo.
Sila Kuya Amit, at hindi ko yung ibang natrelo.
Nay, baka may gusto ho kayong pabili sa akin na gusto niyong kainin.
Hindi.
Naawa talaga kayo eh. Magandang kalooban, ito. Na, naawa sa mga mahirap.
Eh Ah, thank kay kay kayo din tay.
Maganda po ang kalooban nyo. Naawa po kayo sa mahirap.
Sige tay, pakainin niyo na si nanay.
Napupuyat po ako minsan eh. Eh, pinagpapasensya ko na lang po yan.
Oo.
Baka mauna pa ako mamatay dyan pagka di tinigil sabi-sabi.
Oo.
Mahal ko lang po. Dahil wala po akong kasama. Pero dinala, matagal po akong pinagamot sa mental.
Oo.
Petsang nineteen sixty-nine pa. Hanggang ngayon, umiinom pa akong gamot, nakikita niyo.
Mm.
Kaya nabubuhay lang po ako dahil sa gamot.
Oo.
TechRam, patnubayan kayo sa Panginoon dahil marami kayong natulungan na mahirap yung may diferensya sa pag-isip. Kawawa po yun. Mahina lang po kumain yan. Pakainin niyo po yan, di kakain.
Oo. Nay, kain na po kayo, sabay tayo.
May diferensya, may diferensya sa pag-isip.
Nay. Nay. Mag-iwan po ako ng pera pampa ano niyo, pampagamot.
Hindi naman kailangan gamot ko. Ano lang yung nakita na paniwala na uh, tubig na maalat.
Hindi po alam,
Oo.
Yun lang, lunos.
hindi po alam ang mabuti niya.
Dumating ka bukas. Talaga, ano, kailangan tubig.
Yung po binigay ng pera kay iba pa kami.
Oo.
Rinaras ko lang po hanggang sa naubusan.
Ma,
Eh,
Opo, okey po yun, mas maganda po yun.
hindi po marunong tumangan ng pera.
Opo.
Kaya dyan yung ibigay kay Tatang.
Hmm. Mag-iwan po ako ng twenty-five thousand, Nay.
hindi ko kailangan forty-five thousand.
twenty-five thousand po.
Tingnan mo ah.
Uh,
Na.
Para po pagka nakapag-decide na kayong ano, nandiyan po yung pera.
Ah, kaya, paano po ako kung naman siya magpapalibing niya?
basta bukas, ano oras ka? Punta tayo kila Cavite.
Pa?
Si Tatang ang magpapalibing siya sa mga kapatid ko.
Tukol, kita sa likod ng maayos.
Ba't libing ho ang iniisip niyo, tay? Kayo talaga. Tignan niyo yung asawa niyo, libing ang iniisip.
Hindi ko maasawa ko.
Eh, may, di nga, di sa...
Ba't libing ho iniisip niyo, tay?
Eh, dahil hirap na rin po ako dalawang taon.
Hmm.
Pinupuyat po ako. Eh, di ko naman po makuan dahil wala akong kasama. Pinapagpasensya ko na lamang po.
Kasi anytime kaTechRam, baka yung sinasabi ni tatay, baka minsan kasi kung kailang malala na, kung kailang hirap sila, hirap na hirap na doon sila magpapatakbo eh.
Oo. Opo.
Yung gusto kong iwan yung ano ko.
Kay Tatang.
Uh, ano, ano Nay, iwan ko yung pagmamahal ko sa inyo, twenty thousand.
Puyat po niya.
Tapos meron po kasing ano, yung may nagpapaabot po kasi sa inyo five thousand. Sa grupo po ng The Three of TechRam and Dave Global Defender, maraming maraming salamat po.
Sila, sila, sila hindi. Natutuwa ako mapakinabang na sila.
Ganun din,
Pero mabuya pag ganito nangyari.
Opo.
salamat po sa pagmamahal niyo sa panganay natin,
Opo.
Mabuti wala ka pa na pare.
sa mga kababayan po natin.
Namumuyat pong gabi
Salamat po.
Wala kang pare.
pagka-araw na natutulog.
Hmm.
Paano naman po ako niyan?
Tama na, baga pinakama ko pare.
Eh, araw naman po, di na po ako makatulog, mainit.
Hmm.
Namumuyat pong gabi, pagka-araw natutulog, pagkagabi gising, salita ng salita. Pag
Kasi sa ano, sa ano kaTechRam, anong hospital yan? P, pinadala, dinala natin si Nanay Luz.
P G G.
P G G? P G J?
P G.
Uh, ano po yun eh, government ano po yung kaTechRam. Wala pong gagastusin. Kumbaga, yung twenty thousand na ano ko, yung pangkain-kain no nila, pang, yung gamot din, libre, libre ba yung gamot doon?
Mm.
Parang hindi, no?
Libre din pagka sa loob, pagka sa
Sa loob, libre. Mm.